Sino ba yung nagbigay? Tingnan mo nga.
Ayun na, may pangkain na tayo. <laughs>
Tingnan mo yung nagsend ng star. May nakita ako.
Scroll back mo lang.
Ayan, ayan. Mayroon si... Who is that? Para may nagbigay ng stars.
Okay na sana yung live ko eh. Malungkot ang guban ko eh.
Ayan, si Real Rapis Acosta. Thank you so much. Real Rapis Acosta. Maraming so much. Ay, maraming so much. Maraming thank you. Mabuti na lang, akto na panood ako sa live music.
Ano yan?
Day, shout out naman. Pasig ko, day daming bad luck silang nagpo-post.
Uy, man.
Huwag niyong intindihin yung mga bad luck na yan. Doon tayo mag-focus sa mga good luck.
Ano magbabad sa saglit.
<laughs> Alam mo, don't entertain na mga bad luck na yan.
Masaya lang tong Facebook ko.
Di ba dapat doon tayo makapokus sa good luck? Tama? Alam niyo kung bakit, guys. Basta, alam niyo, patuloy lang tayo abutin ang ating mga pangarap sa buhay. So, ayan, maraming salamat, viewers. Parami na tayo ng parami. Dito lang yan tayo. Live tayo ngayon. Ulitin ko. Bukas po ang Diwata, Pares, Pasay City at Quezon City branch ng simula, ang Quezon City branch natin ay bukas simula ng 7 a.m. to 11 p.m. Yan. Ang Pasay naman natin ay 24 hours.
Hi po si Lito, happy happy birthday, ingatan mo lagi at syempre lang wish ko na sana tuloy-tuloy lang ang magandang takbo ng business mo at syempre yung magandang pangangatawan na sana ay pagkaloob pa sa atin.
Ang Quezon City branch natin nag-operate lang yan ng 7 a.m. to 11 p.m. Bali, 16 hours lang po siya nag-operate doon.
Happy birthday again and maraming maraming salamat.
Diba? Diba? Maraming salamat sa mga viewers, sa mga hindi naman followers, maraming salamat din sa inyo.
Wish ko na sana tuloy-tuloy lang ang magandang takbo ng business mo at syempre yung magandang pangangatawan
Diba?
Lumabas ako, nasa iyo.
na sana ay pagkaloob pa sa atin.
Pwede niya ba na rin para ikot ko?
Happy birthday again and maraming maraming salamat.
Okay, dito tayo, saglit. Huwag magsasalita na ano guban ha. Napaul ako.
Ayan guys, marami po tayong fake account. Mag-ingat po tayo sa mga fake account. Ang akin po legit account, ulitin ko, Diwata Pares Over Fan Page na meron na siyang 1 million followers. Ibig sabihin, pag iba yung pangalan, hindi yung binanggit ko na hindi umabot ng 1 million followers, ibig sabihin hindi yan kay Diwata. At saka si Diwata po laging naka-live. Pag meron kayong videos na nakita na nagla-live, katulad ng gamit natin ngayon, live tayo. So, ayun po ang legit account. Ito, Diwata Pares Over Fan Page, may 1 million followers at lagi akong naka-live. Pag meron kayong nakitang account na puro videos lang, gamit yung pangalan ko, na wala pang 1 million followers, ibig sabihin fake account yan.
Tsaka yung gumagamit na sa Gcash, Gcash,
At saka yung gumagamit sa Gcash, Gcash pala, yung mga nanghihingi ng Gcash, mag-comment nyo ang Gcash nyo. Wala akong mga ganun-ganun guys, lilinawin ko lang, hindi po ako yan. Wala pa akong ginawa dito kundi mag-live lang sa YouTube.
Nagko-comment ko lang sa message.
Huwag kayo maglalagay, mag-comment kayo, i-message nyo ako. Hindi ako nagko-comment ng ganyan sa aking comment section. Walang ganun-ganon. Fake account yan pag may naghingi sa inyo ng mga Gcash, mo ako.
yung mananalo ka
Yung mga mananalo kayo, i-PM nyo ako, wala pong ganyan si Diwata, ha? Marami kasi dyan na mayroon, PM mo ako, may magpa-Gcash tayo, ganyan-ganyan, wala. Kasi pag once na ako magpalaro ng ganyan, nagla-live ako, sinasabi ko yan sa live para lahat po ay makakaalam. For example, waiting ko sa nagbibigay ng mga gift.
Ayun. Ayun na.
For example, mamigay tayo ng bag ngayon. Paano kaya ang mananalo nito?
Ayun na, ayun na. Ay, comment ako.
Diba?
Mamaya na sa sunod ng live.
Abangan nila yung next live mo.
Abangan nyo ang next live dahil mamimigay tayo ng
Damina.
bag. Bibigay ko lang to sa inyo ng free. I-flex lang natin ang bag na ito dahil
Comment ko sa mga
ibibigay ko to sa inyo. Abangan nyo ang mga live ko. Napakaganda ng quality niya, guys. Ayan, pack. At saka syempre, ayan. Abangan nyo yan sa susunod na live natin. May iba, pakibalik. Ayan guys, mamimigay tayo ng bag dahil natutuwa ako sa inyo. Pero sa sunod na live natin yan, ha? Abangan nyo ang live natin. Marami niyang kulay. Galing pa to guys ng Japan. Kaya maganda siyang klase. Gawa siya sa... Saan gawa to? Sa fiber. Gawa siya sa fiber pag matibay siya at maganda talaga siya.
Subok siya sa ulan.
Ayan, oh, pak. Ibibigay ko lang sa inyo to ng libre. Abangan nyo ang live ko soon. So, ayan ha. Guys, nako. Alam nyo. Ayan, mga bag. Ang mga kulay ng bag na yan, ayan ha.
Dami.
Ibibigay ko lang to sa inyo soon. Kaya abangan nyo po ang aking next live.
Ano mechanics ng sa live mo mabibigyan?
Well, ang mga mechanics natin, yun ang inyong abangan. Malay mo, mayroon ako mga tanong lang na kailangan nyo sagutin. Siyempre, lahat ng viewers natin, kailangan sila po.
Eh, siyempre, nakapalo sa'yo.
Like, share.
Nakapalo.
Like, share.
Yes, kaya kailangan talaga lagi kayo nakatutok sa ating live dahil abangan nyo ang ating mga giveaways, di ba?
Yeah. Better no mo live ko na. Sama sa Diwata ini. Naka-live na si
Aika Hero, ayan, nag-order na ako yan dyan sa Japan. Sige, mag-order ka ha, kasi nandyan lang yan sa Japan yung gumagawa niyan. So, di ba? Abangan nyo soon yan, ipapamigay natin yan dito. Ito yung bag na ginagamit ko sa aking mga tip. Pakita ko sa inyo, wait lang.
Diwata, mamimigay ng pagkata.
Yung pinakita ko sa inyo guys, kasi ano yan eh, customized, pwede nyo siyang palagyan ng pangalan, katulad dito, nilagyan ko siya ng Diwata Pack, tapos meron siyang ganyan. Tapos syempre, meron din siyang Diwata Kimbular. O pack. So, ayun pinakita ko sa inyo, meron pa yan mga nilalagay dito. Pinakita ko sa inyo kanina, yon din yon. So, pwede nyo siyang ipa-personalize bag dahil pwede nyo siyang lagyan ng mga pangalan na gusto nyo. Ay, ano to?
Bin.
Alvin!
Pe, dikit na natin yan, pe. Yan o, ibabaw.
Bili tayong 3M mamaya. 3M.
Hindi kaya ng 3M yan.
Kaya yan, pre.
Mabigat, no?
Yes.
Scan na lang.
Kaya ano pa ang hinihintay nyo guys? Tutok lang.
3M na original, pwede. Ayun, sa sasakyan ko yun, nilagay ko sa Montero.
Ano
Ilang taon na yun, 2 taon na.
Shout out from Pampanga kay Alvin TV. Kilala pala si Alvin TV sa Pampanga. Ikaw na Alvin.
Oh, taga Pampanga ako eh.
Ito, ito.
Okay, bintag daw. Wala daw nakakilala.
Baka si Alvin yon, si Alvin Bintag pala yun.
Baka si Alvin Bintag yun.
Alvin TV.
May TV rin to eh. Sa likod nga lang.
TV rin ako.
Sa likod lang. <laughs>
Lailan Miranda Guanzon, shout out.
Ito rin, may TV. Eh, papa nga eh.
Kasali ko naman siya. May TV din.
Kuya Bang, may TV!
Jake TV.
Yung kay Jake, profile niya si Diwata tsaka si Jake. Followers.
Jake TV! Jake TV!
Ayan o, ang team natin dito, Opak. Oh, di ba?
Happy, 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 happy birthday!
Kaway-kaway, team.
Happy birthday sa lahat!
Ayan.
Afternoon po.
Ayan ang ating mga team-team.
Team Bakod.
Ganyan, yan ang kanyang mga team.
Eh, sabi na. Sabi na.
Team Bako.
Di ba?
Andito po ngayon si Bintag TV.
Thank you so much. Kaya naman guys, Diyos ko. Thank you so much. So, ayan. Yes, magkakaroon tayo dyan sa Marikina ng Diwata Pares Overload. Makati, watching from Makati, sabi ni Noriega VL, shout out. Once again guys ha, ang ating Quezon City ay bukas po ng 7 a.m. to 11 p.m. Ang ating Pasay branch naman is open for 24 hours. Wala po tayo nagsara na parisan. Gusto ko lang linawin sa inyo na yung kumakalat po na sarado ang parisan natin sa Quezon City ay hindi po totoo. Alright?
May padila.
Parang Google, gano'n parang.
May padila pa si ano ba?
Pwede ba ito yan?
Ito mga pati ito, oh.
Oh, ulam pala dito eh.
Mga galaman.
Robert, kain kayo, may ulam dito oh.
Sige, mamaya na kami sa seafood daw.
Sisay daw mo ko niya, Mars.
Sa seafood
Ay, kain mo na.
Sisay.
Sige, magtatatalon-talon na, tatantak na to eh.
sila mamaya.
Hindi nga pumasok ng ano natin pa eh.
Live pa yan? Live ba?
Mamaya-maya pa yan.
Bye.
Oh, dito, di ba? Is magkakaiba kasi pagbangko eh. Sa akin, BPI kanina pa umaga eh.
Sa akin kagabi.
Ano
Kagabi sa akin. Mamaya pa yun sa is 2, wala pa.
Magkakaiba kasi yung bangko. Ano ba bangko niya?
Security.
Ah, security.
Pare katropa yan. Mamaya pa yung gabi.
Minsan nga, minsan pa nga, 3 days pa yan, delayed eh.
Bisaya.
Saan to?
So, ganyan,
Sana magkaroon kayo ng branch dito sa Taguig. Sure, maglalagay tayo dyan sa Taguig. Hello, shout out.
Ay, gusto niyo pala yun?
Sa may luyo nas may hagdan mo.
Ah, sa na sulod ka, sulod. Sulod nga di. Hoy, buksan nyo.
Hello!
Hello po.
Si Madam pala to eh.
Thank you sa mga staff sender.
Thank you so much sa mga nagbibigay ng ating mga gift, gift, gift sa ating live. Nanon Atomana.
Kay.
Guys, for today's video, dito hanggang dito na lang muna tayo. May visitors lang ako. So, mamaya naman tayo ulit magla-live.
Para sa bag.
So, mamaya tayo ulit magla-live, okay? Bye-bye na muna for now. Maraming salamat for watching. Diwata Pares over Fan Page na may 1 million followers. Ito lang po ating legit account at laging naka-live. Babu, mabuhay.